Hello guys! Welcome to my channel. Itong imumukbang ko natin ngayon, mangga. Tapos gumawa ko ng sausawan na bagoong alamang tsaka ginamos. Nilagyan ko yan ng konting suka, tapos konting sili. Mahina ako sa anghang, kaya ganyan na. Ayan, kain tayo guys. Nangasim lang ako ng mangga. Kakapanood ko guys ng mga nagbumukbang, kaya yan. Nangasim tuloy ako ng mangga, kaya kumain ako. Bumili ako dyan, may nagtindang mangga. Yan guys, pasensya na kayo ah, sa itsura ko. Payat kasi ako. Sobrang payat ko, kaya ayaw ko sana magpakita. Pero kailangan kong gawin. Kasi may sakit ako guys. Ayan, kailangan ko ng suporta nyo. Pa-subscribe naman guys sa channel ko bago pala ako nag-uumpisa. Sana suportahan nyo ako na lumago yung channel ko. Comment nyo guys mga suggestion nyo kung anong dapat kong gawin, kung anong kailangan kong ano, kainin. Pero limit yung kain ko guys ha, kasi sa tiyan yung sakit ko, sa colon. Actually guys, bawal sa akin to. Hindi naman siya bawal. Mahina lang yung panunaw ko. So konti lang ang makakain ko dyan, kaya hindi ako mukbangers. Dati malakas ako kumain. Paborito ko yung mangga. Mas maasim paborito ko. Pero hindi ko na kaya kumain ng marami. Konti na lang. Dati nakaubos ako ng isang kilo niyan guys. Ngayon hindi ko na kaya. Try ko ulit yung channel ko guys. Baka sakali ngayon mag ano na siya, mag-grow na, mag-success na siya kasi gusto ko na siyang i-focus. Kasi wala akong ibang makitang paraan guys.
Kasi hindi na ako makapagtrabaho. Dito na ako sa bahay. Wala na akong kayang gawin. Nakakakilos pa naman ako pero hindi ko na kaya yung mabilis ako mapagod. Hindi ko na kaya magbuhat ng mabigat. Kaya walang susuporta sa akin. Tsaka sa mga anak ko guys, kasi single mother din ako ng tatlo. Malalaki na din naman sila pero yung bunso ko ay twelve, magti twelve years old na. Yung panganay ko naman nag-aaral. Gusto niyang makatapos. Kaya nag-aaral siya ng college. Kaya na-stress ako guys. Minsan hindi ko na lang iniisip. Ay kung may darating din yan, makakaahon din ako. Kaya sana guys, suportahan nyo ako dito. Subscribe, likes, comment nyo lang guys. Yun lang kailangan ko, suporta. Para mag-grow yung channel guys. Kaya panoorin nyo sana, huwag kayong magsawang panoorin kami guys. Minsan isasama ko yung anak ko tsaka isa kong pamangkin pag wala silang pasok. Siguro Sabado at Linggo pag okay yung pakiramdam ko. Kasi minsan hindi okay pakiramdam ko kaya hindi ko makapag-upload, makapag-video. Pag okay yung pakiramdam ko yun. Tsaka yung boses ko guys, pasensya na kayo ha sa boses ko. Mahina, tapos parang nautal ako. Ganyan. Awan, awan ko basta lahat nagbago sa katawan ko nung nagkasakit ako guys. Kaya pinipilit ko pa rin sana sa pagkakataong ito maging success itong ginagawa ko para sa sarili ko at sa mga anak ko. Mm, guys, huwag kayong maano sa tsura, sa itsura ko, payat, tas nagmumukbang. <laughs> Kasi guys, talagang mahina ako kumain na. Hindi na kaya ng tiyan ko.
Ayoko kasing may stress, ayoko na rin mag-isip. Kaya yan, ginagawa ko na lahat ng paraan, yung kaya ko. Wala naman akong ginagawa sa bahay, kaya naisip ko na lang to. Ituloy na lang tong, kasi lagi ako nanonood YouTube. Sabi ko, ba't kaya hindi ko i-try ulit gawin to? Kasi maraming ano. Yun, na-inspire ako sa mga pinapanood ko. Ang dami kong pinapanood na nagmumukbang guys, kaya gusto ko magmukbang. Pero nagluluto din ako, kaya karamihan sa upload ko mga luto. Pag minsan hindi ako makapagmukbang, yung niluluto ko na lang, ina-upload ko. Pag maganda pakiramdam ko, yun, nakakapagluto, nakakakain ng maganda-ganda. Wala, wala kasi akong aasahan eh. Kasi mga kapatid ko wala din. May mga pamilya, tama lang din sa kanila. Tapos yung nanay ko matanda na din. Kaya sana guys, suportahan nyo kami. Huwag nyo na lang kaming i-judge or ako kung bakit ko to ginagawa. Maraming salamat guys. Ayan guys. Tsaka minsan ang ingay dito guys ha. Kaya pasensya na kayo sa background ko. Tapos sorry din guys, pasensya na kayo kung hindi pa masyadong maganda yung video namin. Kasi hindi pa ako masyadong marunong mag-edit. Pinag-aaralan ko pa yung pag-edit guys. Kaya pasensya na kayo kung hindi pa ako marunong masyado. Pinag-aaralan ko pa guys. Nalilito ako sa camera guys kung saan ako titingin. <laughs> Pasensya na guys.
Ayan guys, okay na ako. Hindi ko siya mauubos. Hanggang dyan lang. Pero ubusin niya ng anak ko pagdating. Sila ang uubos niyan guys. Ayan. Thank you guys sa panonood. Sana po panoorin niyo ako lagi. Suportahan niyo po ang channel ko. Ayan. Thank you for watching guys. Please subscribe and like and share guys ng mga video namin.